¡Uepa! 1, 2, 3, un pasito pa'lante, María. 1, 2, 3, un
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is your kahistorya teacher tEtay. Bago tayo tumungo sa ating bagong paksa, ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa mga bago kong videos na ia-upload. So ngayon guys, ang ating pag-uusapang paksa ay tungkol sa ugnayan ng kita, pagkonsumo at pag-iimpok. Okay, ready na ba? Simulan na natin. Nakahawak ka na ba ng malaking pera? Sabihin na natin 1,000 piso o higit pa. Paano mo ito pamamahalaan? May mga tao na kapag nakakahawak ng pera ay mag-iisip kung paano ito palalaguin. Mayroon namang impulse buyer o basta may pera, bili lang ng bili hanggang sa maubos. At kung wala ng pera, saka mag-aalala kung ano kaya ang kanyang pangangailangan. Ikaw ba? Isa ka ba sa kanila? Ano para sa'yo ang pera at paano mo ito gagamitin o palalaguin? Ang pera ay katulad ng ating mga pinagkukunang yaman. Ito ay maaring maubos. Ang pera ay ginagamit sa pagbili ng mga bagay na kinakailangan upang mapunan ang pangangailangan at kagustuhan ng mga tao. Ang pagkonsumo gamit ang salapi ay kinakailangan din ng matalinong pag-iisip at pagdidesisyon upang mapakinabangan ng husto at walang nasasayang. Madalas na ang pinanggagalingan ng pera ng maraming tao ay ang kanyang kita. Ang kita ay halagang natatanggap ng tao kapalit ng produkto o serbisyong kanilang ibinibigay. Sa mga nagtatrabaho, ito naman ay sweldo na kanilang natatanggap. Ang kita ay maaaring gastusin sa pangangailangan at kagustuhan at iba pang bagay na kinukonsumo. Subalit, bukod sa paggastos ng pera, mayroon pang ibang bagay na maaaring gawin dito. Maaari itong itabi o itago bilang isang savings o ipon. Sinabi ni Roger E. A. Farmer taong 2002, ang savings daw ay isang paraan ng pagpapaliban ng gastos. Ayon naman kina Meek, Morton at Skog noong 2008, ang ipon o savings ay kitang hindi ginagamit sa pagkonsumo o hindi ginagastos sa pangangailangan.
Ang ipon na ginamit upang kumita ay tinatawag na investment. Samantalang ang economic investment naman ay paglalagak ng pera sa negosyo. Ang isang individual ay maaaring maglagay ng kanyang ipon sa mga financial assets tulad ng stocks, bonds, o mutual funds. Bakit kailangan ng savings? Ano ba ang halaga nito? Ang pera na iyong naipon bilang savings ay maaaring ilagak sa mga financial intermediaries tulad ng mga bangko, na kung saan ang bangko at iba pang mga financial intermediaries ay nagsisilbing tagapamagitan sa nag-iipon ng pera at sa nais umutang o mag-loan. Ang umuutang o borrower naman ay maaring gamitin ang nahiram na pera sa pagbili ng asset o pagmamay-ari na may ekonomikong halaga o gamitin ito bilang karagdagang puhunan. Ang pera na iyong inilagak sa mga institusyong ito ay maaring kumita ng interes o dividendo. Kung itatago mo ng matagal na panahon sa alkansya ang iyong pera, hindi ito kikita at maaari pang lumiit ang halaga dahil sa implasyon. Bukod dito, dahil sa pagtatago mo at ng maraming tao ng pera sa alkansya, maaring magdulot ng kakulangan sa supply ng salapi sa pamilihan. Makabubuti kung ilalagak ang salapi sa matatag na bangko o iba pang financial intermediaries upang muling bumalik sa pamilihan ang salaping naimpok. So, may natutunan ba kayo sa ating paksa ngayon? Kung meron, handa na ba kayo sa ating mga katanungan? Okay? Ang iyong sagot ay isusulat sa comment section sa ibaba. Una, ano ang pagkakaiba ng kita, pagkonsumo at pag-iimpok? Pangalawa, ano ang papel na ginagampanan ng mga financial intermediaries? At pangatlo, kung ikaw ay mag-iimpok, ano ang maaaring pakinabang mo dito? Again, isulat ang inyong sagot sa comment section sa ibaba. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Kahistorya Teacher Tetay! See you on my next video na kung saan ay matututunan ninyo ang 7 Habits of a Wise Saver. See you! Thanks for watching!